Mama,
Usapang law of attraction, guys, ha? Ano ba ang law of attraction sa inyong pagkakaunawa? Diba? Kung ano yung law of attraction para sa inyo, comment nyo na lang yan sa baba, no? <laughs> Sagutin natin yan. O kaya para meron tayong mapulot sa inyo, sa mga kaalaman nyo about sa law of attraction, no? Okay. Law of attraction, para itong isang kalapate, no? Na pag binato mo, bumabalik. Parang ganun din, no? Law of attraction. Yun. Ano ba yung law of attraction na
Mama,
ikakaganda at ikakasama, no? <laughs> Tama ba? O, sige, basta. Law of attraction, ito yung positive tsaka negative, ano? Halimbawa, kung ang isip mo, negative, yun yung babalik sa'yo, no? Mga negatibong bagay din. Yun yung nahahatak mo, eh. Kasi parang yun yung binato mo. Tapos, yun yung bumabalik sa'yo ngayon, no? Yun yung na-attract niya. Negative. Yung kung puro positibo naman yung isip mo, di ba? Yun din yung babalik sa'yo. Gravity yun, eh. Mahatak siya, no? Puro positibo din. Okay. Meron tayong 3. Central Universal Principle of Law of Attraction. Okay. Number 1.
No, tayo na.
Ha? Like attracts like.
Tayo.
Like attracts like. Ganyan. Yung sinabi ko kaganina. Kung yung isip mo, positibo, positibo rin yung babalik sa'yo. Diba? Pero kung ang isip mo ay negatibo, yun din yung pwede niyang ibalik sa'yo. Negative din. Parang ikaw yung gumagawa nun eh. Diba? Yung nang gusto mo. Nasa sa'yo pa rin. Diba? Okay, pangalawa. Nature. Abhor. A vacuum. <laughs> Diba?
Pangalawa yan, ha? Nature, abhor a vacuum. Bahala kayo kung tama yun. Basta yun yun. Yun. Diyan naman sa pangalawang topic natin yan. Para saan siguro, unahin mo munang ayusin yung isip mo, no? Ayusin mo muna yung isip mo. Siyempre, kung kulang-kulang yung pyesa niyan, ayusin mo. Parang makina din yan eh. I-overhaul mo, i-condition mo, di ba? Para mawala yung mga latak. Yung mga latak, yung mga negative na kaisipan, di ba? Mga masama, mga bad. Yeah. Parang sa makina, yung mga maruruming ano yun eh. Mga buhangin na marumi, langis. Yan, ganun din yun. Linisin mo muna yung isip mo. Yan. At alisin mo yung negative para puro positibo yung papasok sa iyong kaisipan. Yeah. <laughs> Okay. Yun yung sinasabi ko. Yeah. Bigyan ko kayo ng halimbawa na example. Ito, lata to ng pintura. Andito yung positive. Kalahati. Dito, positive. Yung upper niya, negative. Then, ito yung nilagyan mo. Ngayon, pag yung negative na to sa ibabaw, negative, tinanggal mo yung negative bagay niya, matitira yung positive, di ba? Yeah. Ngayon, isasalin mo ngayon dito ulit yung positive. Ngayon, ano yung magiging puno nito? Yung laman nito? Puro positibo siya, puro positive. Yeah. At pangatlong topic natin, ano? You know? The presence is always perfect. <laughs> Oh. That masayahin ka lang. Masaya ka lang kahit na ano nangyayari sa buhay mo, kahit marami kang mga problema, pagsubok, masaya ka lang. <laughs> Happy ka lang. Yeah? Kahit sabihin mo mabibigat yung mga problema mo, tawanan mo lang. Masaya ka lang. Yeah? At yun yung ibabalik sa'yo. Yun yung babalik sa'yo ng nature. Kasi masaya ka lang. Puro positive. Kahit sobrang bigat ng mga problema mo, hayaan mo lang.
Gaya niyan, ha? Saklay. Baldado ako. Baka hindi nyo alam. Ganun lang, tuloy lang. Yan. Positive lang palagi. Happy. Seed TV lang yan, guys. <laughs> Yung law of attraction, kung naintindi kayo nun, kung ano yung mga alam nyo dyan, siyempre, comment nyo dyan sa baba, no? Para mabasa ko rin at maintindihan ko pa, maunawaan ko pa, no? Natulungan nyo ako, natulungan ko kayo. Ganun lang yung kasimple. Okay.